Oh, ma'am, upo ka muna. Order ka na po ba?
Ah, hindi. Ah, hinahanap ko lang yung manager. May papasok kasi ako.
Eh, anong gagawin mo dito? Makiki-wifi? Manghihingi ng libreng tubig? Ayan kayo mahirap eh. Pati pambili ng tubig, wala kayo?
Grabe ka naman sa mahirap. Tingnan mo, ayos-ayos ng suot ko.
Tsaka isa pa, hindi kami hiring dito ha. Tsaka kung hiring man kami, hindi ka matatanggap. Baka ubusin mo lang yung pagkain dito sa bonding mong yan. Tsaka, mga sosyal lang napunta dito sa restaurant at mayayaman. Hindi ka tulad mo.
Ah, sir, mawalang galang na po ha, pero hindi naman po atas tama na sigaw-sigawan niyo yung customer. Tsaka, hindi niyo ba nakita? Babae po yan, oh.
Hoy, huwag kang makikialam dito ha. Customer ka lang at ako ang waiter. Sa restaurant na to, ako ang masusunod. Naintindihan mo? Umupo ka nga dyan! Asikasuhin ko muna yung ibang customer. Pakialamero.
Ah, ma'am, pagpasensyahan niyo na yung waiter ah. Hindi ko alam kung bakit ganun yung ugali nun sa customer. Eh dapat tayong mga customer dito, dapat inasikaso ng maayos. Hirap talaga pag magwapo, ma'am, no?
Grabe! Grabe yung makapaglait. Tama ba yun gawin niya sa customer yun? Ang bastos.
Kaya nga, ma'am, eh, dapat pinagsasabihan ng manager dito yun. Tsaka siguro hindi rin alam ng manager yung pinaggagawa ng taong yun dito.
Oo, malamang.
Yan mo, ma'am. Yung mga ganong tao, hindi magtatagal sa gantong lugar yon. Tsaka, pagpasensyahan mo na lang din, ah. Buti pa, ma'am, mag-order ka na lang din dyan.
<laughs> Sige, thank you.
Oh, sir!
O sir.
Mag-a-apply ka?
Opo sir, eh, dala ko na yung resume ko eh.
O, pati nga ako. Ito ang hinahanap sa restaurant namin. Yung kasing gwapo ko. Hindi katulad nung iba dyan, nag-a-apply, bonding naman, eh baka ubusin lang yung pagkain dito eh. O siya, sige sir. Tatawagan ka na lang ha, wait mo na lang.
Ah, sige sir. Pagtawag nyo, tawagan ako dito ha.
O sige sir, salamat ha. Yes, meron ng isa.
Teka lang, excuse me po.
O bakit?
Sabi mo sa akin kanina wala nang hiring tapos meron pa pala.
Wala kaming hiring sa katulad mo. Tsaka isa pa, waitress ang hanap namin at hindi katulong. Tsaka, teka lang ha. Kasi mukhang hindi ka pa naliligo eh. Tsaka amoy kanal ka na eh. Baka pwedeng maligo ka muna. <laughs> Ayan ang nababagay sa'yo. Maligo!
Goodbye.
Bahala ka nga dyan! Baaw-baaw mo!
Ah, miss, ayos ka lang ba?
Oo, okay lang ako. Pero tingnan mo yung siraulo talaga. Tingnan mo, basang-basa ako.
Oh, eto. Magpunas ka muna.
Thank you. Thank you.
Sumusobra na talaga yung waiter na yun eh.
Ewan ko ba kung ba't hinire yung kagaya niyan dito sa restaurant? Wisit.
Pagpasensyahan mo na, miss ah. Tsaka, isa pa, hindi talaga bagay yun dito eh. Ewan ko ba kung bakit kinuha ng amo nila yung taong yun.
Kaya nga. Pag nakausap ko yung manager, patay yan.
Hayaan mo na yun, miss. Kala mo naman talaga, kagwapuhan eh. Eh, mukha namang tuko.
Thank you ulit ah.
Sige, gusto mo libre na lang kita na ano? Orderan kita.
Sige, oo.
Sige, sige. Waiter! Waiter!
Oh, ano naman? Tikba lang! O ikaw, ba't di ka ba umalis dito? Di ba kanina pa kita pinapaalis?
Alam mo, hindi ka pa rin tumitigil. Kanina ka pa. Wag na, wag mo na kapagsasalita na. Kapal ng mukha mo, kala mo magwapo ka. Wisit.
Hoy, customer ka lang dito. Di mo ko kaya.
O pag customer, pwede mo nang lait-laitin. Okay lang yon. Ganyan ba yung waiter nyo dito? Ko, sa bahay. Sa bahay ka.
O ikaw, ano ba yon?
Oy, Jeboy!
Oy, sir.
Ano nangyayari dito?
Eh, ito sir eh. Kanina pa nakatambay dito, ayaw umorder. Tsaka sir, di po pumilit mag-apply dito, hindi naman siya qualify. Sir, sa tingin mo matatanggap to? Gantong itsura matatanggap? Oh, naku, labo, sir.
Eh, sir. Teka lang ah. Eh, mali-mali naman yung kinikwento nito, sir eh. Eh, ito nga yung kanina pa ng lait-lait dito sa customer, sir. Kung ano-ano pinagsasabi. Kala mo naman kung sino.
Ba't ka mo nakailam dito, ha?
Kita mo, sir?
Oy, Jeboy, tama na!
Ay, sir, sorry po.
Di ka nahihiya. Customer natin yan, no? At isa pa, hindi mo kilala si Abby? Ha?
Hindi, sir. Customer lang yan, di ba?
Anong customer na pinagsasabi mo? Di mo ba alam na siya yung papalit sa posisyon ko bilang manager? At siya ang hahawak sa'yo. Dahil ako malilipat sa isang branch. Tapos ganyan ugali yung pinakita mo? Abby, ikaw nang bahala sa kanya.
Thank you, ha. Ikaw, alam mo, hindi ako pumapatol sa kagaya mo. Pero dahil sa ginawa mo sa akin, unang-una, hindi ko kailangan ng tauhan or staff kagaya mo sa restaurant ko. Sobra ka mong lait, mapanghusga ka, tsaka feeling gwapo ka pa. Ngayon, fired ka na. Umalis ka na dito. Yung mga time na wala kang trabaho, ganito gawin mo ha. Mag-isip-isip ka ng gagawin mo next step sa buhay mo. Isipin mo kung anong mali sa'yo. Yun lang. Tulong ko na yun sa'yo.
Wala akong pakialam sa inyo.
O, wala rin akong pakialam sa'yo. Bye.
Ayan.
Buti nga sa'yo.
Ah, sir, pasensya na kayo sa inasal ng waiter namin, ha. Siguro nung wala kami dito, pati ikaw, napagdiskitahan nun. Ah, nga pala sir, para makabawi kami sa'yo ni Miss Abby, ganito na lang, yung in-order mo, bayaran namin ng libre.
Thank you talaga, Jay.
Salamat, sir ah.
Thank you talaga.
Naku, ma'am.
So
Wala naman po.
paano Miss Abby? Mauna na ako ha. Ayusin ko pa yung isang branch natin.
Thank you po, Sir Charles. Sige, kain ka na dyan kung papakuha ko yung pagkain.
Sige po.